Nangangalakal ka. Gabi na. Hindi ka pabalik ba? Dito ka na. Kanina umaga, nandito ka na, binigyan na kita ng pera. Kayong dalawa, ngayon ikaw naman. Bibili kita tsinelas, gusto mo? Ha? Tsinelas? Isinga mo nga sipon mo. Isinga mo. <clears throat> Mausok dyan, oh! Yung number mo. Tara rito. Tara. Bigyan kita pangkain mo, tapos umuwi ka na.
Yun. Galing. Uwi ka na, gabi na.
Huwag ka na dyan. Gabi na. Bata ka pa, oh, naka, tapos na wala ka pang tsinelas. Matutulog ka, hindi ka pa naliligo. Mamaya magkasakit ka dyan. Tara rito.
Tara.
Oh, dami sa mukha ni Burnok.
Umuwi ka na ha. Naawa lang ako sa'yo eh. Tara na rito. Hoy! Ha? Tara rito. Tara na. Umuwi ka na ha. Ito pero. twenty. Nauna ka na, may nangalakal na kanina eh.
Tama, kalakal.
Mga lata yun oh. Kinuha.
Baka naman sa akin. Wala nang bibili sa akin.
Tara na rito. Oh. Ito twenty oh. Oh, umuwi ka na. Uy! Wag na yan. I-plastic mo na yan. Na, uwi na ako. Tawag sa akin. Paki ano, ano, hagdan, sino pa tao dyan sa taas?
Ha?
Paki ay, pasok nyo na yung hagdan. Madadali pa yan, manaka.
May gumagawa pa ata doon.
May gumagawa pa?
Sino bang gumamit dyan?
Si ano?
Gumamit dyan, dapat yung magpasok.
Ah, hindi baka nakalimutan eh.
May nandun pa sila sa ano taas.
Oo, ano man na. Baka maano nyo eh, mamaya makalimutan. Oh. Wala na pala, na daw pala gumagawa sa ano.
Salamat.
Asukal. twenty yan. Na doon sa loob.
Gogo.
O, saan ka na? Uwi, uwi ka na. Nakapaka pa, maligo ka. Bago ka matulog. Nagayi. Wow, naman bata. Maaga na lang dito. Makahingi siya ng pagkain, pambili pagkain niya.
Ano guys, ah, next time na lang mabili natin siya ng tsinelas. Ah, mahirap yan. Sana makatulong tayo kahit konti. Okay guys, next time ulit. Bye.